Mariel Rodriguez sumama na sa totoong ama ng anak nito, Robin hindi kinatuwa. Lumabas ang balitang sumama na si Mariel Rodriguez sa tunay na ama ng kanyang pangalawang anak. Iniwan ni Mariel si Robin Padilla upang makasama ang bagong lalaki sa kanilang buhay. Ayon sa mga ulat, hindi natuwa si Robin sa naging desisyon ni Mariel. Ipinahayag ni Robin ang kanyang pagkadismaya at sakit sa sitwasyon. Bagamat masakit, sinabi ni Robin na patuloy niyang mamahalin ang kanyang mga anak. Mariel, sa kabilang banda, ay nananatiling tahimik ukol sa issue. Maraming netizens ang nagbigay ng iba't ibang opinyon tungkol sa kontrobersya. Si Robin ay patuloy na umaapela para sa kustodiya ng kanilang mga anak. Ang balitang ito ay nagdulot ng malaking ingay sa social media. Inaasahang magbibigay ng karagdagang pahayag ang magkabilang panig sa mga darating na araw.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.